Yo, yan no, good morning, good morning sa inyong lahat mga busing, no. Yan no, dito tayo ngayon, no. Ah, di ba? Sa dating spot natin. <laughs> Yan. Bago umakyat yung araw, akyat tayo doon. Kaya natin yan, di ba? <laughs> Abot pa tayo. Pero no, nasisinag na yung araw eh. Pero okay lang yan. Dito na rin naman tayo sa paanan ng bundok. Okay? So kita-kits tayo doon mamaya sa taas mga busing, or kukuha lang ako ng mga clip-clip dito paakyat na. Kasi kaan ba ito, no? Araw ng pan tayo ngayon, no? Martes, ano ba ngayon? O Martes, December 31, no? Bago sumikat ng todo yung sikat ng araw, kailangan doon na tayo sa taas, no? Para bago matapos yung taon, no? Yung last na sikat ng araw sa taong 2024, maakyat na natin ito. Okay? At doon sa taas, makapagpasalamat ulit. Okay? Every year na po ito, no? Every year po itong ginagawa ko. Last year nakagawa na din ako niya, no? Yan. So kita kits doon sa taas mga busing, ha. <laughs> Yan, tara na. Maraming tikling <laughs> na kan sa taas. <laughs> Yan. Taas. Ano, may mga sinesend akong photo doon sa kwan eh. Sa Facebook. Sandali po ah. Sandali lang po ah. <laughs> Dito na tayo sa gitna. Nagpe-picture pa ako kasi sinesend ko sa Facebook. Oh. Sabi. <laughs> Hingal na, hingal na. Pero hindi na masyado. <laughs> Hindi gaya noon na dito banda halos na mabaka na. Mapigtas na yung hininga ko. <laughs> Yan o. Bago sumikat yung araw ng tudo, doon na tayo sa taas. Malapit na. Ha. Ha. Kailangan maabot natin yan. Panata na po natin yan. <laughs> Huh. Pagod. Yan. Tapos sa 2, no? Isa ko pang panata ay yung maglong ride sa bagong taon, no? Mga panata na panin na natin. Once a year lang naman ang panata, pero ginagawa rin naman natin.
Yan na yung ano, yung shrine. Ayan, malapit na tayo sa taas. Uy, kapoy ah. <laughs> Yan, isang vlog lang po ito. Dito lang sa taas. Hindi ako nag-vlog ng motovlog. Kasi yung motovlog ay nakagawa na ako, ano, nung nagpadagat kami pang year end. Dito na tayo. <laughs> Di ba? Yan, o di ba? Abot tayo. <laughs> Wala pang sikat ng araw dito. Pasikat pa lang. Oh. <clears throat> O, di ba? Yan o. Yan, sandali lang po mga busing ah. O, di ba? Eh, ganda doon oh. I-zoom ko lang ah. Napakaganda yung dagat oh. At saka yung kwan. Salamintaw na po yan. Yan, di ba? Tapos dito. Ha. Okay. Yung kwan ko no, ano ba yan? Yung ginawa kong panata no, na kwan ko na naka-accomplish ko na, nakapagpasalamat na ako sa kanya no, doon sa taas, at humingi ng kanya ng basbas niya ulit no, para sa kamera natin, sa gamit natin, sa pamilya natin, sa katawan natin, sa sarili natin no. Nagahingi lang tayo ng basbas <laughs> privately no, kasi yung kamera nakalatag po yan dyan, tatlo cellphone, dalawang cellphone at yung kamera, pati yung bag, lahat no, inilatag ko yan dyan. Mahiningan ko ng basbas niya ulit no, para sa taong 2025. Yan. Di ba? Ganda no? Ah. Napakasarap dito eh. Yan, magpapahinga lang ako konti tapos bababa na tayo mga busing ah. Oh, ito yung cross nakaharap doon sa pan, sa bypass road at sa bayan ng kwan, sa bayan ng Barotac.
Yumayabong na yung kano. Pag magapasan ito ulit, gaganda na naman itong view. Napakaganda eh. Ah. Tapos sa unang taon yung panata natin, panata ko na ginawa, no, na madala sa inyo ay yung ilong ride ko kayo, no. Ilong ride ko kayo na puro kalikasan din yung makikita nyo dahil sa kanya din yan eh. Siya yung may gawa niyan eh, di ba? Yan yung isang kuan ko sa kanya, pinangako ko sa kanya na dadalhin ko sa inyo, no, sa mga hindi makakapunta sa mga ganitong lugar, no. Dadalhin ko sa inyo ang mga ganito kagandang lugar. Gaya doon sa San Rafael, no. Yon yung isang kuan ko, panata ko na doon ako maglulong ride, no. Yan. Na doon ako maglulong ride sa kuan, sa San Rafael going to Barotac Viejo. Ewan ko lang kung sasama si Tonyo at si Kwan, si Insan, no, si Pututan Vlog, pero parang sasama ata sila. Mas maganda, no, para may makapagkape kami doon. Mapuntahan din nila yung mga magagandang lugar na napuntahan ko, no. Although nadaanan din naman sila nila dati noon, pero hindi pa sila nagba-vlog, kaya hindi pa nila ma-appreciate talaga yung ganda. Hindi kaya ngayong nagba-vlog na, ma-appreciate mo na, di ba? Aeroplano. Kita ba? <laughs> Hindi. <laughs> Yan, no. Yan. <laughs> Laki. May sound doon. Yan, dito ako mamaya lalabas. No. Baka may mga gulay na lang doon. Bibili na lang ako ng gulay muna. <clears throat> Yan, shout out pa rin Junald, no. Sa susunod lang po ako pupunta sa iyo, no. Eh, may mga gagawin pa ako eh. May mga kuan pa ako, no. Gaya sa 2, no. Eh sa 1 hindi naman siguro ako makakalabas ng tignan ko lang si Insan, no. Si Pututan Vlog nagyaya sa amin, no, na pupunta sa kanila sa December, sa January 1 doon sa kuan, sa Lambunao, sa bahay nila nanay ni mother niya, ni ante, no. Pero tignan ko lang kasi pagod na ako, pagod pa ako niyan at saka puyat. <laughs> Sigurado tulog ako niyan. Pero sa 2, kaya 2 yung plano ko na lalabas, mag long ride ako. Ayan. After na lang siguro nang ma-accomplish ko yung kuan ko pa regional, no. Pupunta ko dun sa iyo. Pero Saka na ako magdala ng kwan sa inyo dahil wala pa rin naman akong pangpasalubong sa inyo dyan eh. Di ba? Saka na pag makasahod tayo kahit na ano lang. Okay? So mga busing, bababa na po tayo ha. Lord, thank you Lord. Okay. Thank you, thank you. Maraming salamat po. Yan. Tara na po mga busing. Bababa na po tayo. Sandali. Sandali po ah. Yan, di ba? May kwan lang ako. May na-check lang ako sa cellphone. Baka sabihin, baka mag-comment doon si Tonyo at si <laughs> Insan, antayin nyo ko dyan. <laughs> Hindi, magantay na lang. Yun oh, ganyan po kataas oh. Dito tayo ngayon, pababa na. Yan. Tapos sa 3 ata yon yung closing ng plaza. Yan, may gagawin, may kuan pa tayo, may kukuber pa tayo sa plaza na paputok, no, fireworks. At saka yung closing. Sandali ah, may kuan pala. Moist, sandali po ah. Yan. <clears throat> Tara na. Saka na tayo akyat doon sa kabila. Bibili muna ako ng kwan, ng isa pang kwan ng mini burner. No, nasira kasi yung mini burner ko. Papabili ako mamaya para pag umakyat ulit tayo dyan, no, magkakape tayo doon sa taas. Magpapabili ako mamaya kasi pupunta kaming dagat, no, magkape-kape kami doon sa 2. Yun yung plano ko, no. Kung sasama sila Tonyo at si Insan, ay di magkakape, may kasama akong magkakape doon, no. Pero kung hindi sila makasama, okay lang naman. Sanay rin naman tayo maglakad ng mag-isa, no. Yan. Eh, mas maganda kung makasama sila eh, para masanay na sila sa pagbablog, no, ng Tagalog. Tapos naka-landscape yung camera. Tapos mahabaan na vlog. Kasi sa Facebook, no? Sa Facebook kasi puro short video yung nagagawa, no? Mga short video lang kadalasan sa Facebook. Kaya akin na yung haba. <laughs> Kaya't gumagawa na lang ako ng mga short din, no? At ngayon, habang nagba-vlog tayo, hindi na nakakahiya, no? <laughs> Hindi na talaga nakakahiya, di gaya ng dati, no? Kasi halos lahat ng tao ngayon content creator na eh, di ba? Kaya hindi ka na mahihiya. Kahit saan ka pumunta, no? May nakagano na ng cellphone, no? Naka-video, naka-photo, ganon. Mga content creator na po yung tawagin, no?
Kasi pinopost nila sa public, sa Facebook, no? Mga reels, ganun. Oras na mag-upload ka ng reels sa Facebook, content creator ka na niyan, di ba? Gumagawa ka na ng content mo eh. Pinapublish mo na, no? Matawag ka ng content creator niyan. Kaya hindi na bago sa mata ng tao ang pagbablog, no? Kaya medyo hindi na nakakahiya mag-vlog ngayon. <laughs> Di gaya noon, <clears throat> naputak ka ng putak. <laughs> Pero ngayon marami ng content creator, no? Tapos, habang nag-upload sila ng reels, nag-upload sila ng video sa Facebook, ang ibig sabihin niyan, may pag-asa kang mamonetize, di ba? Nakalinya ka na sa mga tao na naghangad mamonetize kahit hindi mo pa alam yan, no? Kahit na hindi mo pa alam, kasi oras na mag-upload ka ng reels, upload ka ng reels, no? As soon as possible, magiging follower mo na yung mga subscriber mo lang dati, di ba? Ngayon, habang nag-upload ka ng reels, nag-upload ka ng video sa Facebook, nasa linya ka na ng pagmumonetize, di ba? Habang nasa linya ka ng pagmumonetize, gumagawa pa rin kayo ng video, reels, in-upload nyo sa Facebook. Oras na ma-monetize kayo, pwede nyo nang tawagin na kuhan ang sarili nyo, no? Na vlogger, no? Content creator, vlogger, vlogger, content creator. Yan. <laughs> Di ba? Nagba-vlog ka na, gumagawa ka na ng sarili mong content, no? Content creator, vlogger ka na, nagba-vlog ka na. Pag na-monetize ka na niyan. Sa oras na makatanggap ka ng sahod, no? <laughs> Oras na makatanggap ka ng sahod, pwede mo nang matawag na small content creator ka na or legit, no? Legit kasi nakatanggap ka na ng sahod, di ba? Tapos diyan ka na magsisimula ulit ng bakbakang mga video, no? Kasi habulin mo kung paano mo mapalaki yung sahod mo, di ba? Yan na po ang umpisa. No, ang umpisa, mag-reels reels lang. Diyan na po nang umpisa ang pagiging vlogger nyo. Yan. <laughs> Doon sa mga nagsasabi na ano, na maliit lang pala yung kan mo, yung YouTube channel mo, no? Oo, hindi ko naman sinasabing kan yun. Malaki yung YouTube channel ko. Kaya nga ako nag-ikot, kaya nga ako nagbibigay ng mga sticker para may madagdagan naman yung nagsusuporta sa akin, di ba? Hindi ko naman sinasabing malaki yung YouTube channel ko. Kaya nga ako nag-promote ng channel ko eh para madagdagan naman. Pero yung sayo, No? Siya nagsabi noon, yung sa'yo, kahit na malaki yung kan mo, kahit malaki yung page mo, no? May YouTube channel ka na 20K subscriber, no? Di ba yung tanong ko sa'yo, bakit walang ang ads yung kan mo? <laughs> Bakit walang ads yung video mo? Ibig sabihin niya, hindi ka pa monetize, ay hayop. <laughs> Ikaw, nagpapalaki lang ng kan, no? Nagpapalaki lang ng subscriber. Unahin mo muna, mamonetize ka, no? Huwag yung yabang. <laughs> Unahin mo munang mamonetize ka, unahin mo munang makahawak ka ng sahod mo bago ka magyabang. Pero mas maganda kung hindi ka magyabang, no? Kahit na ano pa marating mo, mas maganda yung mananatili kang nakaapak sa lupa. Hindi yung lumaki lang yung subscriber mo, lumaki lang yung page mo. <laughs> Yung magyabang ka na na maliit yung sa kanila sa iba gaya sa akin. Hayop. Ako nakahawak na ako ng sahod. Ikaw. <laughs> Kahit ads nga wala ka eh. Paano ka makakasahod niyan? Habulin mo muna watch hour mo sa YouTube. Sa Facebook mo. Ano bang hinahabol dyan sa Facebook? Para ma-monetize ka, no? Yan yung unahin mo, wag yung yabang. Hayop ka talaga. <laughs> Advice to sa iyo, no? Hindi sa pagmamayabang ito na nakasahod ako, kundi sampal ng katotohanan sa iyo, no? Magkuhan ka, unahin mo muna yung ma-monetize ka, no? Tapos humawak ka ng sahod mo. At baguhin mo sarili mo, tanggalin mo yung yabang sa sarili mo dahil hindi yan makakatulong sa iyo. Kahit na ma-monetize ka pa at magyabang, o sa oras na ma-monetize ka, doon ka magyabang, mas lalo kang malalaglag niyan. Wala nang manood sa iyo niyan. <laughs> Maraming yabang na ngayon na down yung channel nila. Yan, taas, no? Yan. Hindi kuya, wala rin naman akong pakialam sa iyo kahit sabihin mo na gano'n, no, na maliit. Maliit naman talaga, hindi ko naman sinasabi nga malaki, kaya nga ako nag-ikot-ikot eh. Kaya nga kami nag-ipo-promote ng channel namin eh. <laughs> Para madagdagan naman. Diba? <laughs> Ayop na to. Ako pa yung sabihan ng ganun. Shout out sa'yo, no, Otoy. <laughs> Bago ko magyabang, unahin mo muna pagpakuan ng channel mo at page mo. Unahin mo muna. <clears throat> Eh, kuan mo muna yan. Eh, pamonetize mo muna. <laughs> Tumawak ng kuan at magpakumbaba, no? Kuan ka lang, normal ka lang, low profile ka lang, wag yung kunti pa nga lang darating mo, yabang mo na. You know, ha, ang ganda dito ah. Di ba? Napakaganda ng gawa ng mahal nating Panginoon na dadalhin ko sa inyo, no? Yan, dito na tayo sa baba mga busing. Ha? Yun, no? Hanggang dyan na lang sa motor mga busing. Hindi na po ako mag-motovlog muna ngayon. Na kuan na lang, next week na lang. Kailangan ko na ng motovlog na bago, pang kuan na po, pang long ride na po, okay? So mga busing, dito na po tayo sa motor. Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat. <laughs> Love you all. Shout out sa iyo, Toy. <laughs> Yan. Ay, Ma'am Mels, no? Ma'am Mels, Yuki Vlog, shout out. Ano pa yon? Ma'am Juby. Yan, Ma'am Juby, shout out. Panglagay ko na lang sa kuano, sa Ma'am M Sapol Vlog. Yun. Panglagay ko na lang dito sa gilid, no? Sa unahan ng video, okay? Yung isa nung nagpapa-shout out, okay? Muntik ko nang makalimutan eh. I-screenshot ko mamaya yung mga kuan nyo, channel nyo. Okay? Hanggang dito na lang po. I love you all. Bye-bye. Advance Happy New Year. No, advance Happy New Year sa inyong lahat mga busing. Yan. Ito na po tayo. Nasa baba na. At uuwi na ako, dadaan lang ng gulay. Dahil magugulay ako ngayon. Dito pa ba punta kay Mama Mary Shrine. Yan. Bye-bye.